Ito po yung mga gulay na nakita namin sa likod ng building ng eskwelahan. Kinuha po namin at ginawa pong ulam. Halamang gabi po ito at gagawin nating gata. Sa nakikita nyo ay hinihiwa ko yung mga dahon at ang mga sanga nito. Kailangan malinis po ang pagkagawa ng mga gabi kasi minsan ay may posibilidad na tayo ay mangangati. Alam nyo ba na kahit sa mga putikan ay makakakita po tayo ng gabi? Ayan na nga po at tapos na po ang paghiwa ng mga gabi. Lalagyan rin po natin ito ng mga tuyo. Check na magiging masarap po yung gabi natin. Tingnan nyo po, inuna ko yung gata at pinakulo ko po ito. At nung nakulo na ay nilagyan ko yung mga sangkap. Tapos, ibubuhos ko na rin yung mga halamang gabi natin. Tingnan nyo po, nakaka-excite po kasi napakasarap naman po ang luto ni Ansi Bebe. Ito yung specialty ng mga Subanon. Ito po yung palaging inuulam nila pag may okasyon. Tapos masarap rin po ito pag lalagyan natin ng maraming sili. Maanghang-anghang ang ating gatang gabi. Tingnan nyo po at naghihintay na po ako sa ulam kasi sobrang gutom na nga po ako. Naglinis pa kasi ako ng room sa eskwelahan, kaya si Ansi Bebe na ang nagluto. Sanay rin po siya sa paggawa ng gata ay dinadami niya po ito. Kasi pag nasa bundok po ay pinupulot lamang ang mga niyog. Tapos, pwede mo na itong gamitin. Damihan mo pa kung gusto mo. Pero pag dito sa town ay napakamahal nito. Kaya sabi ko sa kanya, dapat tipirin niya yung paggamit ng gata. Lagyan niya ng tubig para hindi sobrang malapot. Ayan na nga po, malapit nang maluto yung gatang gabi. Naaamoy ko na yung masarap na amoy nito. Nakakatakam na nga po. Yan po, tingnan nyo po yung finished product ng ulam natin. O, di ba? Simpleng ulam, simpleng buhay. Sarap-sarap nito, guys. Tingnan nyo, mapaparami yata ang kain ko ngayong araw na ito. Tingnan nyo siya si Bebe, na-e-excite na rin. Siguradong gutom na gutom na rin po siya. Hindi na nga po nakapaghintay at kumain na ng mag-isa. Nakalimutan na ako, guys. O yan. Ang sarap ng ulam namin. Hindi pa kami gumastos. O, di ba? Yun lamang po. Sa susunod ulit. Subscribe!